Handa na ba kayo?
Ah! Ano, ha? Ayan na!
Ha? Aray ko, ano ba yun? Ilan na ba ang nababasag?
Tama na yan! Akong kailangan nyo.
Buti alam mo.
Uy! Si Captain Rodriguez!
Another round to!
Amen.
Sige, upakan yan!
Sugurin nyo!
Sige, try mo! Try mo! Mm, try mo! Wala mo, ganyan! Try mo! Ayan!
Kayo! Habulin nyo! Sige, upakan nyo!
Okay.
Yung bintana nabasag! Ang mahal ng bili ko dun!
Naku, yung isa pa, nabasag, limang libo uli.
Okay ka lang?
Okay.
Naturo natin sila ng leksyon, sir.
Sir, good. Sir, ayos.
Yes!
Sir, excuse me. Ang galing nyo.
Pare, okay ba?
Baka pwede kayo ma-interview,
Okay, pare.
Ano masasabi mo? Sino magaling?
Good. Teka, sandali lang, ha?
<laughs> Okay.
Sir! Sir! Okay.
San?
Mukhang salvage to, dito pa tinapon ah.
San, tulungan natin to.
Bakit mo tutulungan yan eh? Baka tayo papagbintangan. Halika na.
San? Nakakaawa naman eh. Eh, ma? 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 Eh.
Ako sumwerte.
Tabi ka.
Supot pero kilabot. Ang kinikilala at kinakatakutan, hari ng iskinita at lansangan. At gusto ko malaman nyo ang kahulugan ng pangalan ko, Muerte. Kamatayan!
Swerte?
Muerte!
Ah.
Hold up to!
Hold up?
Hold up!
Teka, sandali. Tingnan natin.
Dali, ano? Bakal mo!
Ito, eh, twenty. Pagtiyaga mo na yan. Eh?
Hoy, sandali! twenty! Alam mo magkano palitan ngayon?
Bakit?
thirty-four setenta y singko ngayon. Mababa to, ha? Sino yan? Sino, sino?
Girlfriend ko.
Sino yan? Hmm. Tabi! Tabi! Girlfriend mo, pati nga, pati nga. Girlfriend mo yan?
Sandali. Girlfriend ko yan. Teka.
Hoy! Pare, payo lang ha. Payo kaibigan to ha. Mag-ingat ka sa mga babae ngayon. Pag naanakan mo, nagpapa-interview. Katulad ng dati. Nasabit ka, di ba? Hoy, eh.
Okay, salamat, salamat.
Akin, ulo! Akin na!
Hmm?
Akin na! Dali, dali!
Ito. Sorry ah.
Halika, halika dito, halika dito, halika. Halika, halika, miss, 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 halika. Ah, akin na Hindi ko nasaktan!
Sandali lang, dahan-dahan.
Hindi ako nasaktan, babae!
Oo.
Ano ba to? Hoy, pare, batang-bata yan ha.
Ano ka ba?
Pero okay na sa akin ha. Bata, okay.
Ah, hold upper ka ba o manyakis?
Hindi ako manyakis, pare. Pare, hindi kayo bagay nan. Mukhang tatay ka nan.
Pulis yun ah.
Sino? Hoy! Hindi mo ako... Napanood ko na yan.
Bahala ka. Basta pulis yan. Baka mab...
Mo ako, tol. Isa sa inyo, papatayin ko. Pulis yan, ha?
Bahala ka.
Ay! Tabi!
Aray ko! Aray, aray, aray ko!
Sa susunod na makita akong pagmumukha mo rito at nagdedelehensya ka, ikaw ang mumuwertehin sa akin, ha? Naintindihan mo?
Hmm.
Hmm?
Ah.
Ha?
<laughs>
Hmm. Tago mo tong nail cutter mo. Ha?
Ah!
Tara.
Pare! Shota mo talaga yan? At! Hoy, mga kampo ni Palos! Hold up to! Ako si Muerte. Pero kilabot, ang kahulugan ng pangalan ko ay kamatayan! Ako hari ng mga iskinita at lansangan sa bungos ng bayanan! Ha? Hold up to! Hoy, ikaw, mamili ka. Pera o buhay? Kumpuring. Wag na, di ba na? Hindi kita type. Wala kang dating sa akin.
Mali ka naman ang hold upin eh.
Bakit?
Hindi kami katalo. Ang totoo dyan, magdidilensya rin kami.
Bakit? Hmm.
At nangaabala ka. Kaya pwede ba, umuwi ka na lang, ha? Lakad na.
Di pwede! Huh? Tandaan niyo to! Ha? Walang pwedeng mamastos yung muerte. Ha? Hanggat nandito kayo sa teritoryo ko!
Hindi mo ba kami kilala? Taga rito rin kami ah.
Ha? Hindi kita kinakausap! Hmm. Ikaw, ha? Huh. Nakakahiya ka! Wala kang ka-taste-taste! Shota mo to, no? Lolo mo, pinatulan mo, nakakahiya ka! Kabaho na lang, patay na yun eh!
Sa lahat ng ayaw ko, yung bastos na, makulit pa.
Ah!
Hoy, buitre!
Muerte!
Oo, muerte. Piliin mo kung sino tataluin mo, ha?
Ah! Aray ko! Ah. Aray ko!
Lolo ah.
Libing mo na yung boyfriend mo!
Pagpasensyahan niyo na ako kung napaghintay ko kayo. Marahil ikaw si Carding Villamar.
Ako nga, Congressman.
Salamat naman at pinagbigyan niyo ang aking paanyaya. Clarissa, Rosel, Gina,
Magandang gabi sa inyo, Congressman.
magandang gabi rin.
Sir.
Salamat. At si Vicente, ang taong pinagkakatiwalaan ni Pepe. Siya nga pala, Carding. Nakikiramay ako sa pagkamatay ng iyong kapatid.
Salamat naman at naalala mo pa siya.
Maupo tayo. Ah, Carding, huwag mo sanang mamasamain kung nagtanong ako tungkol sa'yo sa Maynila. <laughs> Kay Engineer Perez ka pala nagtatrabaho. Maswerte ka. Pihikan yun sa pagpili ng taong pinagkakatiwalaan.
Teka nga pala, wala yata si Mang Alipio.
May kompromiso po si Itay kaya hindi nakadalo.
Kompromiso o nagdadahilan lang. Hanggang ngayon ba naman, baluktot pa rin ang paninindigan ng tatay mo? Sa pagkakataong ito, dapat magtulong-tulong tayong lahat. Politika lang yan eh. Kalimutan na natin ang lahat. At dyan din ang dahilan, Cardeng, kung bakit inimbitahan kita. Dahil matigas din ang ulo ng kapatid mo. Sana naman, maiba ka.
Sa anong dahilan maiiba, Congressman?
Didiretsuhin na kita bago tayo bumaba at makisalo sa mga bisita. Dalawang bagay ang iaalok ko sa'yo. Una, siguro naman alam mo nang interesado akong bilhin ang lupa ng kapatid mo. Pangalawa, kung mamimirmihan ka dito, dahil alam ko nag-iisa ka na sa buhay ngayon, mula na masawi ang iyong mag-ina. Gusto ko sanang magtrabaho ka sa akin. Hihigitan ko kinikita mo sa Maynila para matapos na ang lahat ng ito. Magkasama-sama tayo.
Didiretsuhin din kita, Congressman. Hindi pinagbibili ang lupa ng aking kapatid. Alam mo yan. At hindi ako magtatrabaho sa'yo.
Bakit naman?
Nagtanong din ako tungkol sa'yo. At nalaman kong hindi magandang pamamalakad mo rito.
Matalas ang dila mo, Villamar. Mag-isip-isip ka. Baka ikaw ang masugatan ng talim niyan.
Kapag ang katotohanan ang umiral, Congressman, malalim ang hiwa ng talim. Walang iniwan sa katotohanan hindi atake sa puso ang kinamatay ng aking kapatid. Hindi ba, Hepe?
Mukhang may ibig kang tukuyin. Nalimutan mo yata. Nasa loob ka ng pamamahay ko para makapagsalita ka sa akin ng ganyan. Hindi porket napangasan mo mga tauhan ko, pwede mo na ako hakbangan. Baka gusto mong manaog ng bahay ko. Nauna pa.
Sabihin mo na ang gusto mong sabihin, Congressman. Pero gusto kong malaman mo, huwag ka na muna magpaikot. Hindi pa tapos ang laban. Vicente, wala nang dahilan para magtagal pa tayo rito.
Hoy, Villamar! Ito tandaan mo! Akin ang ebanghelista! Ano man ang gustuhin ko, siyang masusunod! Pagsisisihan mo ang ginawa mo sa akin ngayong gabi! Tandaan mo yan! Paran!